Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ay sila oh. Kalsada TV!
Size 9.5,
Ano size?
9.5.
9.5. Kala ko 11.
Hindi.
9.5, 11, 11.5, 8.5. Baka naman!
So yun mga ka-adventure, malapit na mismo tayo sa target location.
Wala na.
So mamaya sabihin ko sa'yo kung saan to. Wala na, di tayo makasingit. Talagang mahirap talaga mga ka-adventure pag once na ano. Ayun, may tumakbo na doon, oh.
Diba na tayo? Uy! Huli ng bakla.
Tumakbo na rin, tumakbo na.
Naharangan kasi tayo nung e-trike.
Si Kuya God, Lods, ingat. Maganda.
Tsaka yung mga ibang sasakyan eh, nandito na rin. Wala eh. Kaya nga eh. Hiningal lang ako eh. May mga runner sila eh.
Dito sa Angel Linao, eh merong runner, nakita ni Kuya Boy. Tumatakbo. Anyway, dito na nga dumaan yung isang team. Kaso naipit tayo doon sa mga e-trike.
Takot din kayo, pansinin niyo naman kami kahit umalis na lang kayo dahil naintindihan namin kay senior eh, ha? Bumabalik naman kayo eh, ha? Konting respeto lang sa inyo kasi senior kapag pagbigyan niyo din kami kahit umalis na lang kayo, huwag yung baliwala kami, ano yan? Salamat po.
Angel Linao, dating Dart Street. Pedro Gil, medyo malinis na rin dito mga kayon eh. Ito medyo marami-rami rito. Kaya sa Angel Linao, yung kabilang side. Oh, malinis.
Ay boss, wag kang manakit boss. Huwag kang manakit boss, huwag kang manakit.
Di ka nananakit, di ka sinasaktan, di ka sinasaktan.
Papadidyo ako. Huwag kang manakit boss. Huwag kang manakit.
Kayong manakit, boss, ha? Huwag kayong manakit.
Kuya, wala na. Videoan nyo, videoan nyo. Nasa loob na yan eh. Oy, nasa loob na yan. Oy, wala na. Nasa loob na yan, kuya.
Asan na isa? Saan? Asan, Robert? Ayun. Ayun, ayun, ayun.
Sige, boss, saktan mo, boss, ako. Saktan mo ako. Saktan mo ako. Saktan niyo ako.
Oy, di ka sinasaktan ha. Naka-record tayo.
Saktan niyo ako. Wala kaming ginagawang masama, paalis ako. Saktan niyo ako, boss. Sasama akong maayos.
Ay, sumama ka na lang, iho. Sumama ka na lang.
Sinasaktan po ako niyan eh.
Oy, di ka sinasaktan. Naka-record tayo ha.
Nakikita ko, nakikita ko. Kagawad ako rito, hindi ka sinasaktan, nakikita ko.
Kilala, doon nga po ako niyan sinaktan, oh.
Sumama ka na lang, sumama ka na lang. Hindi kayo, huwag kayong gumawa ng eksena rito, hindi ka sinasaktan. Hindi na makiusap ng maayos, kumatakas ka pa.
Sinaktan kasi boss ako nito, 2 million ako.
Naka-record tayo, naka-record tayo.
Ano yun na lang sana, boss?
Naka-record tayo, tol.
Pag nasita kayo, huwag na kayong ano, pumapalag-palag na ano.
Hindi naman, boss, sana naman hinawakan mo lang ay kagawad.
Huwag na kayong gagawa. Hindi, huwag na kayong gagawa ng eksena na ano, ha? Unang-una, bawal dito, mabuhay lane, ha?
Sinaktan ako nito eh.
Sumunod kayo.
Salamat, kagawad ha.
Sige, sige. Sige, idol, ingat kayo.
Pero wag mo lang, boss, akong sasaktan, boss, ha. Sinaktan mo ako eh. Doon, boss, ayo.
Naka-record tayo, tol.
Eh, opo, at nang makita rin po.
Oo nga. Wala nananakit sa'yo.
Yunilyuhan mo ako eh. Pwede namang ano yun eh.
Diba? Pero pwede na namin i-donate yan. Kaso binibigay namin, for namin pag
Dito lang yung mga paninda, boss, para ano, makabenta pa rin.
Sige ate ha.
Thank you po.
Ingat kayo.
Kukuhin lang namin po ito paninda, boss, ha?
Ay!
Uy, uy.
Manunulak, uy! Uy! Huwag mo tutulak! Huwag mo itutulak, makukulong ka lang. Huwag mong gagawin. Lagay mo doon, lagay nyo na ron! Sasama kita,
Aanin lang ang paninda, boss, ha? Sasama kami, aanin lang ang paninda, boss, ha?
Oo, kunin mo na yung paninda, kunin mo. Kasi pag hindi, kukunin ko, pati paninda. Ganun lang kasimple. Saan kayo bababa, patutulungan ka. Oo, ibaba nyo, tutulungan nyo, tulungan nyo. Tulungan nyo. Tulungan nyo. Huwag kayong maano at maaresto lang kayo. Tulungan nyo, tulungan nyo sila kuya, tulungan nyo. Hoy, tao, tulungan nyo. Tulungan nyo magbaba, tulungan nyo.
Mama ko, boy.
Hindi ka naman. Hoy! Kaya sa inyo na yung isang ano, ayun o, yung tanga, hindi ka mo ginagawa. Oo, tara, sige na.
Meron pa. Saglit lang, boss.
Welcome mo na nga yan doon. Welcome mo na doon. Habang maluwag oh.
Ito mga to, mga kayo, lagi nandito to.
Kawawa naman yung vendor, wala nang
Hindi ba isasakay yan?
Hoy, motor! Motor! Motor niya! Motor niya! Doon! Ka na manood!
Hoy!
Chairman, meron ng ballpen. Subukan nyo doon, pero pagdating nyo doon, mauuna ako doon. Makakarating na
Ito pare, sa ibabaw to, no? Ito muna, oh. Sa ibabaw yun, oh.
Natapon yung itlog, kakatakbo nila. Again, di na natin kasalanan yun, sila yung tumakbo.
Oo, baka lumaglag. Ay, bumalik na iba para maano to, no? Bumalik na iba para masakit.
Pag hindi kasya, kumuha kayo maso.
Pasuhin na lang pag hindi kasya. Pabaliktad, baliktad. Baliktad, pabaliktad, pag gano'n. Tayo, tayo, boy, tayo. Bante, bante, bante!
Taon, matagal na po.
Tali niyo muna, ano? Tali niyo muna.
Eh, naririnig pa tayo mga iilan na nagmumura habang papaalis. Well, common naman na yun, yung mga ganong style.
Money Her, saan yan, Rob? So, andito tayo sa ano? Pedro Gil, Corner, ano?
Ang Ilinaw. Hindi. Natapon yung mga itlog. Yung itlog mga kayon, kaya natapon dahil kakatakbo. Nataranta na.
Nakapwesto talaga itlog sa loob. Pumasok yung kariton, nabangga niya yung itlog.
Nabunggo.
Ah, yung itlog ang nakapwesto.
Nabangga niya itlog. Nakapwesto talaga sa loob yung itlog.
Yung ano sa may isda.
Yung kariton ng ano.
Yung kariton ng isda, pumasok, nabangga niya.
Oh, yun. Oh, hindi na natin kasalanan yun. Oh.
So, hindi kasalanan ng mga
So yung itlog pala nakapwesto sa loob, tapos pumasok yung kariton na tumatakbo rin. Yun na. Okay, alis na tayo rito mga kayon.